Ayan mga ka-limited, dito ulit naman tayo sa ano, sa resort. May kakabit kasi na signage. Eh, kailangan natin bantayan para masakto yung height. Kaya, kaya tayo nandito na maaga pa. Pupunta natin mga ka-limited yung ano, pagkakabitan ng ano, signage. Dati may nakalagay na dun eh, na yung backdrop mismo ng resort. Eh ano, nagsawa si Busing. So gusto niya lagyan ng ano, yung acrylic yung materials niya, kulay itim. Tapos may backlight na dark blue. Bali pag gabi, may ilaw siya sa likuran, maganda tingnan. Ito yung paglalagyan ng ano, signage mga ka-limited. Yan. Dito dating Aquaboy Resort nakalagay eh. Tinanggal na kasi papalitan ng ano, modern. Tapos yung functional natin mga ka-limited, ano, kinakabitan lang ng mga outlet na high ampere. Kaya nakatakip yung T V, yung mixer, speaker. Ayan. Saka doon binaba kaya medyo makalat. Ayan. Wala pa dito mga ka-limited yung makakabit na ano, signage. So ang gagawin natin, wala pa tayong almusal eh. Kain muna tayo. Para pagdating ng mga installer, tuloy-tuloy na tayo. Tara, kain muna tayo. Dito tayo sa likod kakain mga ka-limited, may daanan dito eh, may kantin. Naturo-turo na lang. Yan, dito tayo dadaan. Kain tayo dito. Ito yung almusal natin mga ka-limited, oh, kanton. Nako, yari naman. Sira naman diet natin dito. Yan mga ka-limited, tapos na tayo kumain. Tama-tama, dumating na rin yung mga ano, installer ng signage. Tignan na natin. Para umpisa lang sila pagdating natin eh. Tara, punta natin. Ayan na sila mga ka-limited. Lalatag na. Ito yung company ng ano, kakabit ng ano, signage mga ka-limited. Tadin. Yan. Yan yung mga installer, mga malulupit.
Yan mga kalimited, umpisa na nila. Yan. Tatabasin na sir sa isa. Letter by letter? Ah, hindi. Uh, yan. Ganda, makulay ah. Puti tsaka pula oh. Limited, tatanong natin sa bisor natin. Porman, anong masasabi mo dito sa ikakabit na signage? Tingin mo maganda ang kahinatnan? Okay, okay kayo. Hmm. Ikaw, engineer. <laughs> Sarap ng tao, tumanggap ka na, no?
Okay na, okay na.
<laughs> Okay na. <clears throat> Mga ilang oras ang gagawin, sir? Isang araw? Papantay nila mga kalimited doon sa ano, parang pinaka-guide nila oh.
Yan.
Parang may nakasulat na litra.
Yan, yan, yan.
On.
Okay na.
Yan.
Dali. Ididikit ko na.
Sige, sige, doon sa dulo.
Walang level hose? Meron ka pa rin ba?
Oh, meron.
Paano wala? Ano ba yung hindi niyo nadala?
Barina.
Kailangan ng level hose mga kalimited para pantay. Mamaya natabingi yung litra eh. Baka malaglag yung litra pag di pantay. <laughs> Yan mga kalimited, titignan natin yung mga ano, yung mga litra na kakabit. Ayun oh, acrylic siya. Tapos may ilaw yan sa likod, kulay blue. Ayun oh. Di pa nga nakabit, gandang-ganda na ako ah. Ayun oh. Yan mga kalimited. Isa-isang ikakabit yan. Mag-uumpisa na sila mga kalimited oh. Kakabit na nila.
Ibantay mo dyan sa may ano.
<laughs> Kakabit na mga kalimited yung letter Q. Pinakamalaking litra sa lahat.
Ito, ito.
Litrang Q.
Pantay mo dyan. Kaya? Meron yan glass may sa?
Sinusulatan mo mga kalimited yung butas para maya barina na sila ng barina. Tapos pag nabarina na, tuloy-tuloy na silang kabit. Mukhang mabilis na lang to titirahin mga kalimited. Yan naman, letter O. Sa litrang O. Yan. Letter Y naman. Ang letter Y. Yung mga maliliit na litra ng mga kalimited. Ah, kaya pala di pwedeng mas maliit pa dyan sila kasi yung ilaw di magkasya, no? Tama ba? Uh,
Hindi na wala na hindi.
wala nang paglagyan. Yan naman, sa letter S. Yung maliit ng S sa resort. Yan, letter O naman. Na ginugiwitan ng mga kalimited, oh. Ayan. Kasunod dyan, letter R. Letter R. Yan, letter T. Yan mga kalimited, ha, lagyan na ng pattern. Ngayon, barina na silang barina. Tuloy-tuloy na. Tapos dyan, kabit na lang ng kabit. Tapos dyan, tapos na. Yan mga kalimited, kinabit na yung letter Q. Tinanggal na rin yung ano nila, yung parang ginawa ng pattern. Yan oh. Yan, yan mga kalimited oh. Nakakabit na si E Q. Tsaka yung sa baba, si R. Ayun na.
Yan mga ka-limited, nakakabit na yung ano, letter E. Susunod naman yung ano, letter ano, Q sa taas. Yan, susunod naman yung ano, letter U. Lapit na mga ka-limited. Susunod na naman yung ano, letter S. S para sa resort. Yan mga ka-limited, nakabit na rin yung letter A tsaka ano, letter O. Naka-ready naman yung ano, letter B. Kakabit na rin. Yan siya. Paganda ng paganda mga ka-limited oh. Gumugwapo ng gumugwapo, parang ako lang eh. Yan mga ka-limited oh. Nabuo na. Aquaboy Resort. Ngayon, susunod niyan, tat, yan oh, pagdugtong-dugtongin nila yung mga wire para lahat iilaw. Actually, may sample na sila oh. Yung letter R. Ayun oh, umilaw na kulay blue. Yan na siya. Maganda oh, maganda natin na sa gabi yan.
Hmm.
Lulutang yung ano, kulay blue.
Ganda rin ang presyo yan.
Oo.
Eh, hinahabol yan dahil bukas may event kami ng congressman dito.
Hmm. Ah, gagamitin na bukas yan.
Kaya pinapa-stop.
Yan mga kalimited, tinatap na nila. Umilaw na. Ganda na.
Harap
Malulupit tong mga installer dito eh. Bibilis. Ayun, umilaw na yung ano, letter A. Ganda. Abangan natin yan mamaya mga kalimited pag natapos na. Lalo mamayang gabi. Lulutang yung ganda niyan.
Pa-picture ka mamaya dito para para sabihin na nag
Sir, ilang taon ka na nag-install ng ganyan?
<laughs> Sobrang tagal na, sir.
Diyan ka na nakapag-asawa?
Hmm. Siguro, nasa, nasa fourteen years na ako dyan.
<laughs> Dahil dyan nakapag-asawa ka. <laughs>
Wala pa. <laughs>
Wala pa.
Wala pa mag...
Wala pang pangalawa. <laughs> Ganda na oh. Lalo na yung mamayang gabi.
Hmm.
You know.
Ayan mga ka-unlimited oh. Ganda na, kaso lang nag-break time sila. Kaya tayo, break time na rin tayo mga ka-unlimited. Alas dose na. Kaya muna tayo para ganado mamaya. Ganado mag-vlog. Yan mga ka-unlimited, babalikan natin yung ano, signage. Uy! Ganda! Paganda ng paganda mga ka-unlimited oh. Ganda na. Matutuwa dito si Bossing mga ka-unlimited. Dami nang magpa-picture dito mga ka-unlimited oh. Magiging ano to, picture area. Ganda ng ano, ilaw. Aquaboy Resort.
Okay na lang.
Pag sanay ka na kuya no, sa trabaho, mabilis na talaga no. Pati yung kumpare ko, sanay ito sa trabaho niya, ba't nung ang kupad?
Meron lang ata rusa.
<laughs> Eh no. Letter Y na lang mga kalimid ang kulang, ang walang ilaw, at saka ano, letter T. Ano, parang ang sarap sa mata no. Pare, sarap sa mata yung kulay niya.
Hindi. Hindi ko alam.
<laughs> May muta at ang mata mo kaya di masarap. <laughs> Tingnan mo. <laughs> Yun no. Kaganda. Bakit babalik yung switch?
Eh, dapat hindi mapalusot dito eh.
Saan mo, ilala- saan mo to, yung dulo na yan? Saan yan ilalabas?
Gusto ko nga sana ipasok na lang dito.
Diyan?
Pasok, oo.
Bubutasan?
Oo. Para malapit lang.
Parang naglalaro lang ng ano si Kuya mga ka-unlimited oh. Ba't talaga pagsanay na? Yan mga ka-unlimited, nasa letter Y na. Kunti na lang talaga. Matatapos na yan. Sigurado, ano, sasabihin dito muna ako magtatambay. Pare. Antayin mo hanggang ano, ang gabi. Kasi nga, maganda nga naman to sa gabi. Yan mga ka-unlimited oh. Yan!
Hindi naman halata pala, no?
Umiilaw na lahat mga ka-unlimited.
Eh, sa gabi hindi naman mahalata yan eh.
Oo.
Yun oh. Paganda ng paganda.
Puti naman yung...
Kasi nyo ito, metal paring. Dulo na ito, metal paring ha.
Oh.
Hmm. Dulo niya.
Yung dulo na ito, hindi ito buong... Hindi, ganito na.
Sagad, sagad, sagad naman tong hardiflex, di ba dito?
Hindi, ganito na lang. Ganito na lang. Install nyo na lang po ito ng ano, diretso rito. Tapos, pwede ko, pwede ko naman tong ano eh, baguhin eh. Mag, uh, ano na lang ako.
Sige, ganito na lang. Tap ko na lang to dito.
Oo. I-
Na, kahit ganyan lang. Na ganyan. Tapos ikaw na lang magbago niyan.
idikit nyo na muna to, temporary.
Sige.
Pero huwag niyo isagad si...
Na, nakaganyan lang, on.
Oh, yan. Yung laktaw-laktaw.
Spot-spot lang, oh.
Oh, laktaw-laktaw lang muna.
Hmm.
Tapos, kasi may event, hindi, hindi aabot yan eh.
Hindi, hindi kaya na.
Laktaw-laktaw nyo lang. After nun, baguhin ko, isasabay ko sa pagsarado ko ng kisame nun.
Sige, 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 sige.
Ang na lang.
Yan, itatap na nila mga Unlimited.
Kahit alin doon ko, ano yung palitan mo?
No, pwede to.
Ano? Pwede na.
Itatap na nila yung kuryente para tuloy-tuloy na tong ilaw dito.
Ano, saksak ko na.
Tapos ayun yung ano, switch. Yan, nabarina na.
Kaya pwede na.
Ang daming libag. <laughs> Inamoy.
Libag-libag na talaga.
Gago.
Ang sabi ko lang, daming libag. Sinabi ko bang may amoy? <laughs>
Hindi, siyempre, di, titignan mo, hindi ko inamoy.
Wala pa to sir ha, baka makurente ako.
Wala pa. Tsaka kahit meron yan, nakababa na yan eh. Wala pa yan, hindi pa naitap sa main yan eh.
Sige.
Paano natin patesting mamaya?
Eh, itatap natin pagkatapos nyo.
Mamaya may kuryente pala, no?
Oh, wala eh.
<laughs> Nakasaksak na daw. <laughs> Kinakalikot na.
Pwede na, pwede na.
Ayan, tapos na. Tap na.
Tap na doon. Gusto nyo, sa inyo na lang yan.
Yan mga Unlimited.
Sticker. Baka gusto nyo.
Natapos na rin. Itatap na lang yung kuryente para matisting, matignan kung ano itsura. Yan o. Malayo sa dati. Ganito pa kasi yung itsura ng dati mga Unlimited, oh. Ito yung dati. Yan. Ang layo na mga Unlimited. Mas maganda na itong bago. Yan mga Unlimited, oh. Maganda na. Ang layo na dun sa dating itsura niya, yung luma. Kaya ang sunod natin gawin, aantay natin pagsapit ng dilim o gabi para makita natin yung lulutang talaga yung kulay niya niya. Kulay niya dun sa backlight niya. Kaya antayin natin.
Ayan mga ka-unlimited, ito nililinis na nila.
Walang pinagkaiba sa tiles yan.
Ang problema lang, may parang may mga
Mga nginat-ngatan ng daga eh.
may mga konting scratch, lalo na yung ano, Doro mga John, yung kulay A. Ayan, parang may mga ipin ng ano, lagari. Hindi siya makinis yung kantuhan. Kaya pinapacheck natin mga unlimited, babalikan daw nila. Tignan lang kung anong magagawa. Kasi hindi pwede yun kay Bossing, back job yan. Oo. Hindi mo siya mapapansin mga unlimited pag nasa malayo eh. Kanina nung nilapitan ko, nung natanggal na yung hagdan, yun agad na puna. Kaya try natin ano, pabalikin sila. Mga unlimited, habang naantay natin yung pagsapit ng dilim, ah, pupunta muna tayo sa tropa natin. Kumusta natin kung buhay pa ba siya. <laughs> Si, si ano eh, si Tropang Dun. Dun na ba siya ngayon o Don na, Don, hindi na Mang.
Doon, doon, doon. Kasi malayo kaya doon.
Oh, Don.
<laughs> Doon, Ramon.
Tara, biyahe muna tayo mga unlimited. Mga unlimited, nandito na tayo sa ano, lugar ng tropa natin. Ang problema, wala pala siya. So, wala tayong magagawa kundi bumalik kung saan tayo nanggagaling. Tara! Yan mga unlimited, tingnan natin yung
Ano yung binalatan?
signage sa gabi.
Kaya pala naman
Yan na siya mga unlimited, oh, kulay blue. Ganda.